Sarap.
Anak, masalugsog yung kamay mo.
Lasang Hong Kong fried noodles.
Masalugsog yung kamay mo. Alis ka diyan.
Hello mga kadilag!
At kagwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel! So for today's vlog mga kadilag, ay ngayon na lang ulit kami makakapag-vlog dahil medyo busy sa buhay-buhay. Yan. At ngayon mga kadilag ay pupunta po kami ni Kagwapo lang sa kanila dahil parang pupunta yata doon sila Ate Nels. Baga, parang nakagwapo lang.
Let's go.
Yan, ganda ng sunset. At may changes. Tayo ay hindi na muna dito sa bahay. Kami magagala na daw ni Kagwapo lang dahil parang magandang mag-drive-drive.
So tayo ay matagal-tagal na rin mga kadilag nung kami ay lumabas ni Kadilag dahil naging busy nga. Ayan, si Kadilag saka ako.
Yeah.
So dahil wala naman masyadong ginagawa, saka maaga tayo nag-out kaya magdi-date-date on.
Gawa. Abo, date yarn.
<laughs> Lalabas lang po kami.
Let's go. And guys, at kami po ay narito na. Dito tayo magpo-food trip. Di ka kita. <laughs> Walang flash. Dito tayo magpo-food trip sa diversion, mga kadilag.
Ito pala ay malawakan eh na parang street food.
Kami ni Kagwapo lang. Oo. Oo.
Okay, let's go.
So, yan. Dito yung madaming stall. Parang madaming food.
May burger.
Oo.
Tingin tayo ng masarap kainin.
Yeah. Daming bumibilihan eh.
Daming tao. So, ayun, may fried noodles.
So, meron ditong fried noodles.
Magkano po sa fried noodles?
60 po.
Tingnan mo naman.
With siomai na po yun. So, yan. Piniprepare na po ang una naming order.
Yan na. First time ko makakatikim na yan.
Fried noodles. <laughs> Ako'y lagi sa school.
Fried noodles.
Parang huli pa ay nung college.
Taga saan po kayo, ate?
Sarap yan.
Taga saan po kayo? Dito sa Infanta?
Taga dito din lang po kayo.
Tungkuin.
Ah, okay.
Ayun. Yan ang ating hinahanap.
Last na tikim ko ng fried noodles ay college pa.
Wow.
Oo. Sa Maynila, ano?
Opo.
Ito ang gusto.
Sarap to.
Iba ito sa fried noodles sa ano, sa mall.
Wow. May siomai na po yan. May siomai po.
May
May siomai
Oo, meron na.
kasama na yan.
po. Naman. 60 pesos lang.
Dalawang piraso.
Hanggang anong oras dito ate ang open?
Hanggang anong oras po ang ano?
Mga 9 ganun.
Ah, mga 9. Nakay dito para nang sa Thailand han eh.
So ito ang Chonggohim Fried.
Yeah.
Bakit po Hong Kong fried noodles?
Galing pa sa Hong Kong. <laughs>
Galing ka sa Hong Kong?
Ah.
Aba, akala ko galing ka sa <laughs> college ka nung huling nakatikim ng ano.
May food court na sa Silangan.
Oo nga. Ito bagay barangay ano?
Silangan. Silangan na po ito han eh.
Ah, Silangan ito.
Oo. Parang kalahati sila, kalahati ingat ata.
Ah.
Kaya,
Dito po yung Miswapa ay. Banda rito ah.
oo. Oo pala, silangan at miswa.
Excited. Ito po bagay order na namin o may umorder na?
Oo, sa inyo yan.
Ayun, ito na pala.
Saka,
So ito na.
Ayan po ay may halong noodles na may halong toge.
Toge. Ayan. Ano po yung nilalagay niyo na sauce kanina?
bali yung sauce namin ay timplado na.
Ah, timplado.
Kami na yung nagtitimpla para si customer ay hindi na magtitimpla.
Wow.
Tapos po yung may sauce na na nilalagay.
Yung iba ay kanya-kanyang timpla.
Oh.
Ay, pag minsan ay nagre-reklamo at iba daw ang kinalabasan ng lasa.
Ah.
Ah.
Kaya ito timplado na. Tabi, tabi, tabi.
Ayun.
Ayun, may chocolate syrup.
Nilalagay. Uy, hindi chocolate.
Yan.
Ah, hindi baga chocolate syrup yan.
<laughs>
Kala ko'y chocolate syrup.
Parang chocolate syrup, ano.
So, tayo muna ikakain na ito. After na ito, Kadilag, ay tumingin pa dun ah. Marami pa po doon, ate. Marami pa po doon sa dulo.
Oo, marami pa.
Ayan.
Mga kainan, may mga pares man.
So, ang hinahanap rin po namin ay Jollibee. Naghanap kami ng
Oo.
Parang ang sarap.
Jollibee.
Mga minsan, baka may Jollibee dito.
<laughs> Ah, <laughs> wow.
Pa-franchise na si ate.
Hindi, pero dyan daw sa may parte dyan, magtatayo daw ng Jollibee, sabi.
Ah. Ah.
Mabango na. Naamoy na natin. Ilalagay na po sa lagayan.
Pero nakain ka naman ng toge.
Opo.
Yung iba pa hindi nakain ng toge. Pero pag natikman ito, kumakain na sila.
Tapos ay may fried siomai na ilalagay dyan.
Yes.
Pinakang toppings niya, mga kadilag.
Nakang topping.
Yan.
Mapapalaban.
Mapapasabak.
Chopstick.
Chopstick pala ito, mga kadilag.
Marunong ka mag-chopstick.
Hindi nga masyado eh.
Same tayo. <laughs>
Tinidor ang aking ano, yan, try natin.
So, trying hard. Baliktad pati yata ang gawa ko.
Sorry na. Sarap.
Anak, masalugsog yung kamay mo.
Lasang Hong Kong fried noodles.
Masalugsog yung kamay mo. Lawrence ka diyan. Ang kayo
Sarap. Gusto ko yung ano, yung anghang.
Sarap pa niya. Salamat po.
Yeah. Natalia, dito kayo ah.
Oh, wait lang, wait lang yan.
Ano
No, sarap na yan.
Bus na agad.
Ubos na yan sa akin, mga kadilag.
Tapos na po kami. Thank you po.
Sarap.
Sarap ate.
Thank you, ate.
Bayad.
Salamat po.
Thank you po.
Thank you.
Sige po.
Okay, maghanap tayo, mga kadilag ng bago.
Next. Next station.
Next station.
<laughs> Hanap tayo. <laughs>
Ay ba, nakita yung mahabang pila.
Anghang.
Ito, ano?
Oo nga, honey.
Ano kaya yan? Parang pinipilahan ah. Pakita natin.
Hindi na tayo makita. <laughs> Hindi na tayo makita.
Pakita natin, mga kadilag.
Busog, honey, doon sa una.
Busog ka.
Oo.
Pero tayo ay maghanap.
Parang masarap yun ah.
Oo nga, ano.
Parang masarap ay buko shake.
Buko Tubig muna tayo.
Pero tubig muna.
Takoyaki. 4 pieces.
Next station, takoyaki.
Next station. Ito kasi.
Nauhaw na. <laughs>
Waiting pa po kami ni Kadilag ng aming takoyaki. Yan. So, yan po.
Isa lang muna in order namin.
Isa muna at kami na may medyo nakakain na. Gusto lang po namin matikman yung takoyaki. Mamaya po kami maghanap pa ng iba pang pagkain. Ang ating
Takoyaki. Try lang natin. Kaya isa lang yung in order. Solo. Hati na lang tayo. Para yung iba matitikman pa natin.
ate, ito po, 60. Thank you.
Thank you po.
Yan. Ikaw muna, Kadilag.
Okay.
Ito na kata.
Titikman na po ni Kadilag. Mainit iyan, ha? Oh, maya-maya at mainit. Mainit po mga kadilag at ikaahon laang ay. Ano, kamusta ang lasa? Okay, masarap. Lalakad-lakad na kami mga kadilag habang nakain. Yan. So marami pa rin pong tao. At marami pa rin pong sasakyan. Ang setup po pala talaga nito ay parang pang night market.
Oo, <laughs> ano ka? Ano, masarap. Masarap naman.
Okay naman, no?
Not bad. Tara. Ano na? Okay na. Nakaibusog na ako.
Bili ka tayo ng juice.
Buko.
Buko.
Bili po kami ng buko juice.
Magkano po itong apat? Dito pala.
Charis. Ito na.
Merong tig 10, 15, 20.
Oo. After na ito, uwi na tayo.
Oh, gusto mo ba kumain? Para ako na medyo nabusog na.
Parang ako'y busog na din.
Ako rin.
Sige, lima. Ay, bumili ka na.
Thank you. Refreshing mga kadilag.
So yan, kami po ay tapos na. Alam, may ano pala yung case. Gawa sa case. Kaya hindi ko nilalagyan ng flash ito eh.
Bakit?
Nasasama yung case ng phone. Kami po mga kadilag ay paalis na. Tapos nang mag food trip. Dahil pa rin tao.